Bilang isang OFW nga, kapag walang-wala na at petsa de peligro, ang madalas naming lutuin ay itlog or noodles. Kaya ngayong araw, tara samahan niyo ko at ituturo ko sa inyo kung paano ko ito lutuin. Dahil tortang kamatis yung lulutuin ko ay kakailanganin ko lang dito tatlong pirasong itlog. Hinila ko na nga yung ibaba, tamang-tama may tatlong pirasong kamatis pa akong natitira dito. Nakaraan ko pa nga ito nabili kaya parang sobrang lamog na lamog na. Pero okay lang yan kasi tatanggalin naman natin yung mga buto neto. Kumuha na nga rin pala ako ng mga sangkap tulad ng bawang at sibuyas. At syempre bago natin hiwain yung mga kamatis ay hugasan muna natin ito ng mabuti para tanggal talaga yung mga germs na kumakapit dyan. Bali natanggalan ko na nga pala ito ng mga buto kaya sinimulan ko ng gayatin. Depende nga pala sa inyo kung anong klaseng gayat ang gusto nyo dyan, basta ako hiniwa ko lang siya ng pa-slice. Tapos kumuha nga rin pala ako dito ng dalawang pirasong siling green haba. Ginayat ko nga lang din pala ito ng pa-slice ulit. Pagkatapos ay tinabi ko muna at isusunod naman natin itong sibuyas. Kapag ako nga naghihiwa ng sibuyas ay talagang pinapaiyak ako na walang dahilan. Kumuha na nga rin pala ako ng malaking lagayan para paglalagyan ko nitong binasag na itlog. Ganyan ka nga rin ba magbasag ng itlog, yung dinadampi lang sa pisngi ng bowl, ayan, basag na. Pagkatapos nga hinalo-halo ko lang at nagsalang na rin ako dito ng kawali. Tapos maglalagay na rin ako dito ng kunting mantika. Inuna ko na nga rin pala gisahin yung sibuyas para hindi naman masunog yung bawang. Pagkatapos isinunod ko na nga rin pala yung kamatis. Napakasimple nga lang pala itong niluto nating ulam at budget friendly pa. At ngayon naman ay isusunod naman natin itong itlog na binatil-batil ko. Fast forward, eto na nga pala yung tortang kamatis natin na may itlog, luto na. Kaya naman agad-agad na ako kumuha ng pinggan para makapaghain na. Kung hindi pa nga pala kayo kumakain, tara samahan nyo ako dito at sabay tayong kumain. Syempre, ipe-first bite na natin ito. Simpleng ulam pero sobrang sarap kahit araw-araw itlog. Ayun, kung di pa nga pala kayo nakapag-follow sa munting page natin, paki-like, share, comment at mag-iwan na rin ng komento kung hanggang saan umabot ang video natin para alam ko kung saan na ito nakakarating. Hanggang dito na nga lang din pala ang mini vlog natin. Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!